Sabi ko, pre, buhayin mo yung skateboard. Nakita ko kung saan tinago. Nasa likod ng cabinet. Spray ako agad.
<laughs>
<laughs> Pininturahan ko na agad.
Testing lang.
Hello, ah, welcome sa seventh Podcast.
Yun.
Testing lang.
Seven na ba yan?
Hindi, seven ako eh. Pang seven kasi akong Edward eh.
Ah. <laughs>
<laughs> Kaya ayun. Ah, uh, uy, umaambon na ata.
Wala na.
Wala yun, wala, wala.
Ah.
Ano, ah, welcome sa seventh Podcast. Andito tayo ngayon sa Old Market Skate Park.
Yeah. Old market.
At ang kasama natin ngayon ay si Kuya Iko.
Yes.
Ano, Kuya Iko, ah, pwede bang magpakilala ka muna kung sino ka?
Ayan. Game. Yo, ako si ano si Nicko Jongco sa ano sa larangan ng skateboard. <laughs> Tubong ano, tubong Bulacan, tubong Old Market. Yan.
Ah, gaano katagal ka na nag-i-skate, Kuya?
Nag-start ako ano, nineteen ninety-four dito, dito sa Old Market. nineteen ninety-four. Yan. Kaya ano, may bubong pa to noon, may bubong. Tapos sobrang kinis nito. Bali, talagang Old Market kasi to. Talagang lumang palengke ito. Bali, ang nag-start kasi ng skateboarding dito, ah, sa Francisco. Una kong ano, si Kuya Marik. Kuya Marik, bali nag-skate siya nung high school siya.
Hmm.
Tapos may, yun nga, nakikita ko, nakiki-ride-ride. Pero wala pa ganong skater noon. Wala pa.
Ah.
Tapos,
Bale kayo talaga yung mga nauna dito ng mga skater.
hindi. Ah, yung isa kasing skater na yun talaga yung nag-influence namin sa mga mga banda, sa, sa skate sa labas, si Doc J.
Hmm.
Yun, taga dyan lang yan, J three yun.
Hmm.
Yun talaga yung ano, yun, yung nagpakilala sa amin sa, sa Manila skateboarding. Yung pura, marami palang skater.
Hmm.
Kala namin, ka-, kala nga namin, kami lang eh.
<laughs>
Ni, hindi, kal, hindi, wala kasi ako idea nung bata pa ako eh.
Oo.
Kaya nakikita ko lang siya nag-i-skate eh. Yun. Si Kuya may skateboard. Ako wala skateboard noon. Tapos si, meron kaming kapitbahay, si Red Red, skater din.
Ah, si Ren Ren, oo.
<laughs> O yun. Ba- bago lipat lang sila dyan, meron siya skateboard. Eh, yung skateboard niya, ginagamit lang nung parang mga ano dyan, squatter sa amin.
Hmm.
Sabi ni Kuya, gusto mo skateboard? Nakawin natin.
<laughs> Skate.
<laughs> Nakawin natin skateboard. Tapos yun nga, balak na <laughs> namin nakawin. Tapos yun, naging tropa pa namin yun, si Renren. Yun yung mga, mga isa sa mga una ding skater nito. Renren, si Kuya Jay, Kuya Marik, tapos si, yun, sila Norman, na ano, kay schoolmate naman namin, nung high school.
Hmm. Anong mga ano yun? Anong mga taon tumakbo?
ninety-four yun, kasi first year high school ako, ma, grade six ako, magpe-first year high school ako, so ninety-four lang siya.
ninety-four.
Graduate ako ng high school, ay ng, ng elementary, mag, kaka, mag-high school ako, ninety-four yun. Doon ako nag-start mag-skate.
Bale may mga obstacles na ba kayo na dito?
Ang gumagawa ng gamit na si Kuya Jay, kasi wala nga kami idea eh, sa mga rail, ganyan.
Ah.
May dadalhin siyang tubo. Yung tubo nun, double tube na may, na may kahoy lang. Parang pin-, pinukpok lang.
Ah, pinukpok lang.
Oh, <laughs> tapos yun, yun na yung rail.
<laughs>
Yun na yung rail namin. Tapos, kung ano, kung Yung isa naming tropa na yun, attorney na yun ngayon, sila yung may-ari ng ano, Learning.
Hmm.
Learning.
Oo, oo, dun ako nag-aral, dun ako grumaduate, oo, shoutout.
Oh, yan. Doon ka nag-, yung, yung ano noon, yung, yung anak ng may-ari, si Missus si, si Ma'am Simon, yung may-ari, si Vinci Simon, sila na rin yata may hawak niya, di ba?
Oo. Oo, ngayon na sila na.
Tapos may, may kapatid yun na babae, yun naman yung napangasawa ni Aner Antero. Skater din yun.
Oo, skater din.
Yun yung mga kasabay ko nag-skate noong time na yun. Na may dinala silang parang plat, ah, patungan ng ano, ng piano. Yun yung platform namin, tapos tubo.
Mm.
Yun lang yung obstacle nun. Parang eh, hindi ko alam. Kasi wala pa ako idea sa mga tricks nun.
Oo.
Basta skate lang ako eh. Hindi, wala.
Ole-ole ka pa lang nun.
Wala. Talagang wala akong alam sa tao.
Wala talaga.
Nood, nood ng video. Dadala si Kuya Jay. Yun si Kuya Jay. Siya yung nagdadala ng video ng skateboard. Doon kami nakakapanood.
Mm.
Tapos siya, siya din yung ano, yung nagdadala ng mga deck na, yung mga old lumang deck sa Maynila, ibebenta sa amin.
Mm.
Ang mahal pa nun. Lu-, talagang minsan bali pa.
Hmm.
Bibenta sa amin mga five hundred ata. Bali yun ah, na mga nabaling board sa ano, sa Manila, dadalhin sa amin.
Ah, oo.
Yun yung ginagamit namin ng board.
Ah, tas ano lang pinapako niyo?
Flat bar. Oh, flat bar. Flat bar lang nilalagyan namin flat bar.
Ah, flat bar lang.
Ganun.
'Di ang bigat pala nun 'no? Kasi di ko na naabutan yung mga gano'n, wala na.
Sobra, sobrang bigat. Oo. Tapos yung trucks namin noon, yung trucks na, kasi from old school, yung old school noon is malalapad yung trucks. Nag nine, nag nineties na. So, ang wala kaming ano, wala kaming makuhang mga trucks. Ang ginagawa noon, meron kilala si Kuya Jay na nagtotorno ng truck sa Manila. Michael Torno ata yun.
Hmm.
Yun yung nagtotorno, yung, yung size na nine na trucks gagawing eight o seven point five, yun yung nagagamit namin. Bibili namin ng, hindi ko alam kung magkano trucks na, parang mga one five ata yun, ganun.
Oo.
Yun.
Matagal din nagagamit yun kahit pinapaayos?
Oo, yung mga old school na trucks, yung mga old school na independent hit, puputulin yun.
Oo. Oo, puputulin.
Ayun. Yun, yun yung time na yun.
Galing.
Ay, four.
So, sobrang ano rin pala dati 'no?
Oo, sobrang struggle.
Ma-imagine ninety-four.
Kasi nung time na yun na ninety, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ah, ah, ninety-six, oh, ninety-four, ninety-five, ninety-six, nawala na skater. Nag-college na sila lahat eh.
Mm.
Ako, high school pa lang ako noon. Nag-college sila lahat. So, wala nag-skate noon. At yung classmate ko naman na nag-skate, lumipat lang learning. So, sa Saint Mary's noon, kasi sa Saint Mary's noon, halos dalawang fourth year na skater noon, si Norman, si Kuya Norman, Norman Calvo, tapos si Dennis Baculi, yung taga doon sa amin, si Shano, tatlo yon, fourth year sila.
Hmm, kay Norman. Oo.
So, nung graduate sila, wala na skater sa, sa ano, sa Saint Mary's. Eh, hindi pa naman ako na, na pero nakapunta na S M North noon.
Mm.
Pero nung time na yun, syempre bata pa ako, hindi naman ako makakalabas-labas. So, nawala na skater. Nakilala ko na yan sila Bong, si Jeff, si Robert, pero nagbabike sila.
Oo.
So, wala skater noon. Nakita ko, oh, tangina, extreme to ah. Nagbike din ako.
<laughs>
Wala, wala, wala skater eh. Nagbike kami.
Oo.
Ah, third year high school ako nun, siguro ninety-seven. ninety-seven, biker ako yun. Sila kuya nun, parang huminto na yata ng college. Andiyan dyan sila. Kaso hindi sila nag-skate. Makikita nila, oy ko, hindi ka nag-skate. Hindi ka na skater, ha? Biker ka na. Oh, puta, wala kang skater dito eh. Sabi ko gano'n yun.
<laughs>
Tapos after nung ano, port, nung, nung, nun, walang skater, di, kami nito, o kaya nila Bong, nagnanakaw kami ng tubo.
Hmm, Kuya Bong.
<laughs> Tubo sa, sa saradong ano dun.
<laughs> Opo.
Ba, yan, tubong na, ay, yan, tubo na yun, nando dun.
Di ko ginagawa yun na
Yung tubong nando dun, yan, isa pa yun sa mga ninakaw namin dati, nangunguha kami sa pa- factory sarado.
<laughs> Oo. Mm.
Ginawa namin pa-unbox ng bike. Yun, nagbabike kami dito. Tapos after nung ano, nung ninety-seven, ninety-eight, <clears throat> ninety-eight, bumalik na yung kaklase ko sa skate. Si Renre, nag-skate na rin uli. Sila, sila Norman, nag-skate na uli. So may kasama na ako skater, balik ako sa skate.
Oo. May sarili kang setup nun na nakatago lang?
Oo, may set na, na, lang, meron, merong nag-skate na sa school namin. Bali na-confis nung principal yung skateboard. Ang ginawa ko, <laughs> ang ginawa ko, sabi ko, si Norman kasi, si Norman yung classmate ko, matalino yun, hindi paghihinalaan.
<laughs> Oo.
Sabi ko, pre, buhayin mo yung skateboard, nakita ko kung saan tinago. Nasa likod ng cabinet. <laughs> Di, nina, di kinuha niya.
<laughs> Oo.
Pagkuha niya, binigay niya sa akin, sabi, siyete ka po, siyete ka po. Di, kinuha ko na, uwi na ako.
<laughs>
Spray ko agad. <laughs> Pininturahan ko na agad.
<laughs>
Yung director namin, di kinuha na nung ano, nung skater.
Ang galing, ang galing.
Sir, asan na yung skateboard namin? Sabi ko, sabi, sabi nung sir, andi dito lang, di. Pinuntahan sa likod, wala na yung skateboard. Di pinagbibintangan ako.
<laughs> Ikaw lang skater dun, eh.
Sabi niya, oo, ako lang. Sabi, ko, asan yung skateboard? Sabi ko, wala, wala yung skateboard. Wala sa akin. Eh, hanggang sa hindi talaga nila nakuha.
<laughs> Wala na, hindi na wala na, sa'yo na yun.
Ah, wala, set up ko na yun. Set up ko na yun.
Ang galing, ang galing.
Tapos sila, mag, nag-college, high school na, college na, nag-skate na sila rin. College na. Yun na, sila, sila Bong, sila naman, sila, ay si Willie, si Willie pala ng fourth year.
Oo. Willie Tanape.
Oh, si Kuya Willie, nag-skate na rin. Si Jason, nag-skate na rin.
Oo, si Jay.
So, yung, yung classmate ko nung si Norman, yung isa classmate si Norman, skater na, si Willie nag-skater, ako nag-skater, tatlo na kami, nag-skate. Si Jay nag-skate na rin, so apat na kami.
Mm.
Tapos sila, hindi sila makapag-bike eh, kasi college na.
Oo, college.
Tapos ang hirap dalhin ng bike sa school. Sabi ko, skateboard na lang kayo. Eh, ito, unang bumili ng skateboard.
<laughs> <laughs>
Sumunod, sumunod si Robert. Tapos si, si Jeff.
Oo.
So, naging ano na kami, parang old market crew na kami. Doon na kami, doon, doon namin gawa tayong gamit. Ang ginawa namin, nagsolicit kami sa mga tumatakbo na ano, mga mayor, ninety-nine.
Mm.
ninety-nine.
Oh, pinanganak ako dun ako pinanganak nineteen ninety-nine.
Oh, may, meron. Oh, yun, meron kami solicitation letter noon. ninety-nine. Lahat ng, lahat ng kumakandidato, hininga namin. Meron kami listahan. Anong bibigay mo? Semento, hollow block, ganyan, ganyan. Sa baba pa dapat yung project namin. Kaya sa baba niyan, merong fun box na hindi natapos.
Oo. Oo, may padlock.
Dun yun dapat yung gagawin namin. So, nagawa na namin yun, kaso ang problema kulang. Pero meron pa kaming konting gamit, sabi ko, "Semento natin sa taas." Eh, semento kami, nag-start kami mag magbaon ng tubo, dito rail, tapos ledge, tapos launch ramp.
May kicker. At oo, launch ramp, oo.
Platform, tatlong obstacle apat na obstacle, platform, rail, ledge, tapos launch ramp. Yun lang, yun lang gamit namin. Hanggang sa ano bang nangyari na two thousand yun na, sinimulan na namin yun.
Eh, yung ano, may naalala ko may mga nakwento kayo dati, yung may mga kaagawan pa daw kayo dito.
Ayan, oo, yung mga kuya ko may mga si si kuya, nag-skate sila dito nun.
<laughs> Oo.
Eh, maraming kupal dito, ang dami na namin nakaaway dito, kung away lang dito sa lugar na 'to, ang dami na namin nakaaway.
Oo. Oo, hanggang ngayon naman meron pa din.
Meron isang kupal, bago lang.
Oo. <laughs>
Pero kaya naman. Yun, tapos sa uh, nakipag-away sila diyan, 'di rambol-rambulan, sinugod ng mga tropa dito, may mga tropa kami diyan sinugod nila.
Oo.
Takbuhan sila sa bahay, tapos ang ginawa mga ginawa ng kuya ko, ah, eh, may bas may board sila nung naikakabit dito, ninakaw.
Mm.
<chuckles> Binitbit yung board, yung mga iba puta pati mga paso binitbit.
<laughs> <laughs> Tangina ang damot.
Puta, mga paso may mga tanim, inubos nila.
<laughs>
Uwi sila yun, yung away na yun, putang inang yun.
<laughs> Makulit din 'no?
Pero ano, nawala nawala din old market nun. Mga two
Ano yun, yung yun ba yung panahon na nagpunta ka ng U S?
two thousand five. Hindi, yung yung nagpunta ako ng U S meron pang gamit nun. Yung ano, ah, yung lumipat na ako ng bahay kasi may anak na ako na si Jamie.
Oo, si Jamie.
Lumipat na ako ng Santa Rita, tapos parang nagpalit ng kapitan dito.
Mm.
Na sinira yung gamit. Nawala, nawala old market nun. Tapo matagal nine, ah, two thousand six.
Matagal din nawala.
Pero naglalatag pa sila Bong ng gamit, so ledge lang. Pero nung two thousand parang two thousand seven hinarangan na 'yan ng yero, may harang diyan.
Mm.
So, hindi na talaga sila makapag-skate.
Oo.
Dumadayo na silang Teresa nun. Hindi na ah, ano Teresa yung oo, Teresa Heights, oo.
Ang Teresa Heights? Yun lang ang spot noon dati na mala malapit dito.
Oo, yun lang halos yung spot nun.
Yun lang.
Pero meron din kami Saint Mary's kaso yun nga puro natural lang yun, yung school namin yun.
Oo.
Tapos two thousand eleven two thousand oh, hindi yung yung ano two thousand five pala, nagpa-compi kami bago pa unang compi, two thousand five bago bago siya nawala yung yung old market.
Yun yung una niyong compi? Oo.
Kasi nga nagkayero, wala, wala talaga, ah, walang skateboarding dito na two thousand seven hanggang two thousand ele- ten, te- eleven.
O paano paano naman nabalik yung
Nabalik, 'di bumalik ako dito.
Oo.
Bumalik na kaming Francisco. Wala, walang spot. Kinausap ko yung kapitan, bago na rin yung kapitan sabi ko, "Kap, ah, baka puwede kami mag-skateboard dun ganyan, ganyan, wala namang ano, ginagawa na lang sabungan.
Mm.
Baka puwede kami mag-skateboard dun. Tanggalin na lang yung yero." Yun nga, tinanggal yung yero, kabit kaming tubo, yun uli, set up, tubo, ramp, platform, ledge.
Hmm.
Yun yung una naming binalik. Tapos ebe ev- every yun na yung every parang every every year year end nagpapa-compy na kami.
Oo, every year end.
Yun na, every year end.
Oo, naabutan ko 'yan.
Every year end nagpapa-compy na kami nun, yun na.
Naabutan ko nga 'yan.
Kada kaya kaya nga yun na yung naabutan niyo yung kada kada year end, compy, gawa gamit, compy, gawa gamit, ambagan, gano'n, 'di ba gano'n yung nagiging ano natin, eh, nais
Hmm. Oo, naabutan ko na. Oo. Oo. Oo, gano'n yung nangyayari. Oo, naabutan ko dati 'yan oh, may inidoro pa nga dun sa pyramid na yun, eh.
Oo, 'yan. Oo, na-stop na-stop yung gamit natin ng paggawa siguro mga two thousand eighteen, seventeen, six mga gano'n 'no.
<chuckles> Two thousand seven, oo, sa mga gano'n.
Tapos nag-pandemic.
Parang nagsi- nagsitandaan na rin kasi, oo.
Oo, yung mga gumagawa nagtatrabaho na, halos lahat ng skater na gumagawa nagtatrabaho na.
Oo.
Wala, hindi na maasikaso.
Mm.
Pero at least na nung after ng pandemic 'di ba, na na oo, nakapagpa-compy na naman.
Oo, nabalik naman, okey nga, eh. Nakapagpadagdag.
Oo, 'yan, hmm, pintura. Medyo maganda pa rin naman siya kahit papaano.
Oo.
Puwede pa rin, puwede pa.
Pwede pa rin, pwede pa rin ma-improve.
Laban-laban, laban-laban pa.
<chuckles> Sa kamusta naman yung skate generations na dumaan dito sa Old Market?
Ayun na nga, yun ang medyo ano tayo kasi mga bata, eh, may millennials hindi parang medyo matigas ang ulo, parang kahit sabihan na malinis, eh, nilinis ng barangay.
Oo. <laughs>
Pero kung hindi malinis doon, dumi diyan. Daming mga baso-basura medyo ano, eh, ewan ko kahit kahit pukpukin mo minsan, eh, parang ayaw, eh, ayaw gumawa, eh.
Oo.
Di mo alam baka busy rin.
Oo.
Walang pera, 'di di ko alam pero tataka nga ako, eh, kami naman gagawa.
Siguro dahil dati siguro pure skate.
Oo, at saka siguro siguro kasi dati parang wala ka namang pupuntahan.
Pure skate lang talaga, eh. Ah, oo.
Yun la- yun at yun lang, eh, 'di ba?
Yun at yun lang.
Parang ngayon madami na, eh, ang daming skatepark, eh.
Oo.
Tapos parang puwede kang humiling na sa gobyerno, "We need skateboard."
Totoo.
Tapos bibigyan ng skateboard, ang gaganda, 'di ba?
<laughs> Magbibigay. Dito ba kuya, ah, may may sumubok na ba, nakilala na ba ng gobyerno, local government?
Na. Wala, eh. One time nagpa-compy kami 'di ba ng ano, yung sa C Y S D O.
Oo, pa-konti. Oo.
Yun ano lang, ah, financial tulong lang tapos pero hindi dito.
Mm.
Humanap ng spot kasi ayaw nila dito.
Pero mas na-try na ba nilang mabigyan ng funds <unintelligible>
Hindi, pero balak nga naming ano, balak nga namin lumapit, eh.
Ay lumapit.
Kasi eh, nangyari, eh, nangyari.
Oo. Oo nga, eh, bumagsak. Ano bang dahilan ng pagbagsak dito kuya?
Bumagsak. Kasi ano, eh, umpisa yan dito, eh, 'di ba? Parang lumubog kasi.
Oo.
Kasi dati 'to may bubong, eh.
Hmm.
Siguro dinesign siya na ano, eh, na May bubong, kaya walang pakialam sa ulan.
Hmm.
Hindi gano'n katibay yung flooring, hindi gano'n kasiksik yung ano, walang daanan ng tubig. Eh, nung tinanggal yung bubong, siyempre yung tubig walang pupuntahan, sa ilalim talaga yun siguro bumuka bumuka 'yan, simula na.
Oo.
Isipin mo thirty years, thirty years, nineteen ninety-four, two thousand
Wala na, tagal na. Oo nga, eh. Nung nakita ko nga eh, parang nasaktan ako, ang sakit, lungkot, eh.
Oo. Pero yun nga, medyo naisip namin, tagal na ng ano, tagal na rin kami nito kaya
Oo nga, parang ano nga 'di ba, considered na unang D I Y skatepark na histo historical na siya kung tutuusin 'no, kuya.
Halos, oo, halos, halos kasi Oo, meron din D I Y nun sa ano, eh, sa Olongapo.
Oo.
Parang yun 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 ang mga naiisip kong D I Y, Olongapo, Old Market, parang wala may may mga ano nag nagkaroon ng infra, Concrete Jungle, yung Evergreen, yung mga D I Y na hindi naman funded ng gobyerno, tulong-tulong lang, gawa-gawa lang, yun.
Mm. Hmm.
Pero sana matuloy pa rin yung D I Y, mas masarap kasi D I Y, eh. Kasi unang-una 'pag 'pag mga public skate park ang problema kasi siyempre may batas. Eh, 'pag may batas medyo kailangan mo sundin.
Oo, totoo.
Hindi katulad 'pag D I Y. Pwede nakakati takas mag-inom, 'di ba?
<laughs>
Nakakatambay kahit papaano. Parang free free ka gumalaw, pwede kang maghubad ng damit, hindi ka hindi ka aanuhan ng ano.
Oo.
'Pag 'pag skatepark talaga katulad sa Baler siyempre hindi mo pwede hindi ka pwede mag-drawing dun, tang-ina, baduy oo, puta magagawa mo yung ano, pwede kang mag-skate nakahubad, hubot-hubad kung trip mo.
Oo, hindi pwede. Dito pwede nakakagawa nga yung
<chuckles> Yun yung isa sa maganda
<laughs> Ah, sa ano, ano bang parang ano ba sana yung gusto mong mangyari pa dito sa skatepark?
Sana ano, sana mapag-isipan na makita ni Mayor na sayang din, 'di ba?
Oo.
Sayang yung lugar, sayang yung history. Kumbaga sa Amerika 'di ba merong mga his mga history yung lugar ng mga Burnside, 'di ba?
Oo, Burnside.
Parang sa Pilipinas puta merong Old Market.
Oo, yun na nga, eh.
Tangina.
Parang 'pag sinabi ngang Old Market iba, iba talaga, eh.
Oo, iba, ibang wa talagang masaya.
Tsaka ikaw ano nga 'di ba kuya, kilala kang ano yun, Bulacan Butiki.
Butiki.
<laughs> Bulacan Butiki.
<laughs> Bulacan Butiki, 'yan, oo.
Kaya
Si Mike Mike and Penoy
May may mga plano ba kayo na kompi, mga gagawang obstacle, ano kaya yung mga
Yun nga, eh, yun nga ang problema ito, eh. Pero kung sana maayos sana 'to, mailapit kasi medyo mabigat 'yan.
Oo.
Ma medyo malaki 'yan.
Malaking pondo kakainin.
Sa ano nga, eh, sa so, yung Skate Pilipinas meron naman silang may si Sir Tong meron naman siyang binabanggit sa akin. Kaso, ah, siyempre hindi mo rin maasikaso pero gusto rin sana namin lumapit kay Mayor kasi ano naman kami, hindi naman government employee.
Oo, totoo.
Ilan kaming skater na government employee sa sa amin lumapit baka anuhin namin yung organisasyon namin Old Market, ah, San Jose Skateboarding Organization, yun yung kasi yung una naming nilalapit sa mga oo, yun yun hindi, yun talaga yung letter namin.
Ah, ano yun yung una niyo prinopose sa kanila. Oo.
Yun talaga. Ah, ilan pa lang kaming miyembro nun. Eh, ngayon puta kahit Sapang Palay may mga skater.
Oo, totoo. Ang dami nga, eh.
Buong buong San Jose, siguro susumahin ng buong San Jose, lagpas three hundred, four hundred, five hundred, 'di ba?
Oo.
Malaking tulong yun.
Totoo.
Malaking tulong yun sa lalo na sa botohan, 'di ba?
Tsaka ano, pampag-ano din yun, eh, pampagaling ng mga skater.
Sana ano, sana Oo. Sana ano, sana mabuo 'to, tsaka sana magkaroon pa ng isang skatepark. D I Y, skatepark talaga na may bubong 'no, parang para kasi sa ang San Jose marami rin yan na ano, mga skater na yung nakikilala, eh.
Oo. D I Y. Oo.
Ikaw ikaw na lang, nanalo ka rin, eh.
Oo, oo. <chuckles> Si Openg, oo.
Si Openg, 'di ba? Yung anak ko, si Jamie, yun sa parang ano, ma makikilala din yung yung San Jose sa skateboarding, parang Margie ng Cebu, 'di ba?
Oo.
Mayroong isang skater dito na malay mo, puta Olympic, San Jose del Monte, 'di ba?
Oo, na bumitaw.
Hindi natin alam, eh, kaya sana mag mag magkaroon ng skatepark tapos matulungan yung Old Market.
Oo.
Yun, dalawang skatepark, oh, 'di ba? Isang D I Y, isang skatepark talaga, 'no?
Oo, okey na yun.
Masaya yun, mas masaya yun. Kung kung D I Y, D I Y lang, kung skatepark, skate okey lang din, pero kung ano ba, mas okey, 'di ba?
Mas okey.
Para at least may pupuntahan din yung mga mga ibang skater na sa 'no, mas dumami pa skater.
Totoo. Tama, tama.
Kasi masaya masaya ang skateboarding, eh. Sana ma-experience din ng mga bata. Ang saya, 'di ba?
Oo, lalo na't maraming marami ring mga skater din dito na dumadayo.
Oo. Oo. Tsaka napapansin ko lang kasi sa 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 skateboarding, 'pag mga pumapasok sa skatepark, bihirang-bihira yung ano, eh, bihirang-bihira yung napapariwara, eh. Mas mas mara mas marami yung medyo okey yung nagiging ano pagtanda, eh.
Oo.
Kasi siguro sa sa mga struggle nila sa skateboarding kaya oo, na nakakilala ng mga tao na medyo maayos kasi siyempre skateboarding, yun parang tingin ko parang sa skatepark parang minsan yung mga nakikilala ko parang mas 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 maayos yung nagiging ano kaysa dun sa mga sa mga oo, yung mga mga nagba-basketball dito, eh, karamihan, eh, kung ano, yung mga magagaling nung kabataan, 'di ba, iba ng ay at least kami, mga nag-skate dito, skate pa rin pero may kanya-kanyang negosyo, trabaho, 'di ba?
Tsaka nakakasalimuha. Oo. Mm. Oo, sa mga ibang landas. <chuckles> Iba na trip. Oo, totoo.
Pamilya, yung mga yung gano'n.
Oo.
Ayun, sana ano, Honda Skateboard yun siya.
Okay. Yun lang.
Yun lang.
Maraming salamat po. May gusto ka bang i-shoutout sa mga ano?
Para sa shout, shout out Old Market Crew. Tapos ano, uh, salamat sa Pro, Skate Pilipinas. Uh, ano pa ba? Void Skateboard. Sana makapaglabas pa kaming board ni Bong. Tapos Old Market Skate Shop. Gagawa pa rin kami yan. Pag nagkaroon na.
Okay, skate na ulit.
Okay, okay.
Thank you po. Bye-bye, bye-bye.